Kamot ulo pag recitation? Hula-hula sa exam? Delikadong grades na naman yan. Kaya mag-aral ng mabuti at kumain ng tama. At mag-ATC Ginkgo Biloba para mag-improve ang focus, speed, creativity, attention, at memory. Mag-ATC Ginkgo Biloba. Ito ay may 35 milligrams ng Ginkgo Biloba. ATC Ginkgo Biloba, the brain enhancer.
Made by ATC Healthcare, your trusted life ally.
Mahalagang paalala, ang Ginkgo Biloba ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Pagkatapos yung lifestyle modification para ma-normalize yung cholesterol sa katawan, maiwasan natin yung mga cardiovascular diseases, puntahan naman natin itong tinatawag nilang tinnitus, Doc. Bago sa aking pandinig at malamang sa mga listener natin bago, ano ba itong sakit na ito?
Pagka sinabi mong tinnitus or tinnitus na kalimitang sinasabi ng iba, no? Yun yung naririnig mo na bigla na lang uugong yung iyong tenga. Parang ringing sensation na hindi mo malaman bakit ganon.
Oo, minsan.
Usually, normal naman ito eh. No? Dumarating ka sa punto lang na kapag ka ito ay maya't maya nangyayari na ito, na kahit na wala namang masasabi natin na nagpo-provoke, eh nagkakaroon nito, tapos ang tagal-tagal mawala, nakakaistorbo ito sa araw-araw na ano eh, na pamumuhay mo. Kaya pagka dumating ka sa ganung punto, kinakailangan mo na talaga magpa-check up. No? Kasi nakakaistorbo eh.
So ano bang sanhi nito, Doc?
Ang ating tenga, merong tatlong parts yan eh, di ba? Merong outer ear, merong middle ear, at saka inner ear. Ang sa middle ear mo, alam mo na nandoon yung eardrum, di ba? At itong eardrum na ito, kapag ito ay naging hypersensitive at nagva-vibrate ito kahit na hindi naman dapat, dyan mo naririnig yung tinnitus na tinatawag.
Kumbaga, nakaka-bother na siya. Tsaka parang masakit sa ulo, Dok, eh, kung palaging ganon.
Ringing, ano?
Oo.
Kumbaga, bukod sa nakakaistorbo ito, kasi nadidistract ang attention mo, para kang ano eh, parang merong nagbe-bell lagi doon sa loob ng tenga mo, di ba parang nakakainis, ano? At yun ang tinatawag natin na pathological tinnitus na kinakailangan mo nang ipa-check. Usually, ang nagiging sanhi nito is when you have an infection inside your ear, no? If you have a bone infection inside your inner ear, naaapektuhan ito. At if you have otitis media na merong inflammation sa iyong middle ear, naaapektuhan ang iyong eardrum to such a point na nagkakaroon siya ng hyperactivity. At pag nangyari to, yun na, nagkakaroon ka na ng tinnitus.
Okay. Ano ba pwedeng mag-trigger dito, Doc? So, pwede bang mabahala yung mga madalas na nag-earphone, madalas na malalakas na sound yung ano, or nakakaapekto ba yun?
Yes, nakakaapekto yun, ano? Kalimitan ng mga nagko-complain nito sa akin, ng mga pasyente, eh yung mga DJ, no? Na mga They are involved in mga loudness, sobra.
Yung mga call center agents natin na lagi na lang naka-headset, di ba?
Yes.
Oo.
At saka yung mga piloto. Yan.
Kasi yung pressure.
Yes. Bukod sa kasi yung pressure, pag hindi ka maka-equalize, nag-i-incite din ng tinnitus yun eh, no? Yung mga combo players, yung mga nagbabanda, yan ang kanilang nireklamo.
So, paano ba ito maiiwasan, Dok?
Okay, para maiwasan mo ito, napakaraming bagay. No? Pag pumunta ka sa doktor, sa isang ENT specialist, binibigyan ka nila ng gamot para dito, para kumalma. Ngunit merong tayong food supplement na mainam na makatulong na makaiwas dito. Ako mismo na-try ko ito, no? Ito yung tinatawag natin na ATC Ginkgo Biloba.
Paano nakakatulong itong Ginkgo Biloba ng ATC para magamot itong tinnitus or makaiwas tayo sa tinnitus?
Okay. Una sa lahat, ano, alamin muna natin kung ano ang Ginkgo Biloba. Ang Ginkgo Biloba ay isang extract na siya yung pinaka main active ingredient dito sa ATC Ginkgo Biloba na makukuha mo sa Ginkgo Biloba tree. Particularly yung kanyang leaf, no? At saka meron din siya sa bark. So napaka mainam nito, meron siyang maraming mga therapeutic applications, no? At ang pinaka-focus nito is nire-regulate niya yung nerve conduction sa loob ng iyong nervous system. Ngunit may mga scientific research sa abroad, ano, na nakapagpapatunay na ito effective sa tinnitus. Pag tinake mo itong ATC Ginkgo Biloba, ay pinapahupa niya yung hyperactivity ng iyong eardrum, kaya unti-unting nawawala itong tinnitus na ito.
Okay, so nakakatulong ito na para wag din mag-develop, Doc, ng tinnitus.
Yes.
Okay, so pwede ka uminom kahit wala kang tinnitus.
Yes, pwede. Kasi hindi lang naman tinnitus ang pinaka-practical application niya, no? Kagaya ng aking nasabi, it improves your nerve conduction at ito ang pinakamaganda, no? It improves your mental focus. Kaya kapag ka ikaw estudyante at marapit,
Bagay na bagay, magpapasok ka na na Monday ay first day of classes na.
Yes, so pagka malapit na ang mga exam, tinitake ng mga estudyante ito at nag-improve ang kanilang performance. At the same time, meron na ring studies abroad na nakakatulong ito sa senile dementia, yung pagiging malilimutin mo. So it improves your memory, it improves your senile dementia symptoms. At ngayon ay nagkakaroon na sila ng malawakang investigation ng practical application nito sa Alzheimer's disease.
Okay. So once a day din, Doc, ang Ginkgo Biloba.
Yes, once a day. Kaya kung sa ating po mga tagapakinig, ano, ang dami na po naming mga natalakay, pwedeng-pwede nyo pong i-take yung ATC Fish Oil, ATC Ginkgo Biloba, at saka ang ATC Coenzyme Q10 all at the same time in one day.
Ayan.
Pwedeng yung isa umaga, isa tanghali, isa sa gabi. Or pwede mo silang pagsabay-sabayin all at once, wala pong problema doon. At makakatulong po ito sa inyong overall well-being.
Walang problema daw kasi all natural ito.
Yes.
Ayan.
At wala silang interaction sa isa't isa.
Ayan. Sa mga nagtatanong po, saan po ba mabibili itong Ginkgo Biloba? Mabibili po ang ATC Ginkgo Biloba sa lahat po ng Mercury Drug Stores, sa Watsons po, sa South Star Drug, sa Generika, sa TGP, sa Rose Pharmacy, sa SM Supermarkets and other leading drugstores and supermarkets nationwide po yan. Mabibili po yan sa halaga pong 6 pesos per capsule lamang. So, tandaan nga po, health is wealth. So, kailangan natin mag-invest para makaiwas tayo sa iba't ibang klase ng sakit. And again po, kung kayo po ay may karagdagang katanungan at gusto niyo pong umorder ng mga ATC products, kagaya po ng Coenzyme Q10, ng fish oil, at itong Ginkgo Biloba, pwede po kayong tumawag sa kanila pong smart number or pwede ring mag-text sa 0909-333-3333. Sa kanilang Globe number naman po, 0917-562-3333 din po. Pwede rin pong tumawag sa kanilang landline from 9 a.m. to 6 p.m. ng Monday to Saturday sa 805-588 at sa kanila pong isang number, 403-5888. Yan po ang kanilang mga numero. And wala na kaming oras, Doc Joe. Maraming thank you, Doc.
Maraming salamat sa iyo, Faith, at sa ating mga listeners. Sana po ay marami po kayo natutunan sa aming mga talakayin ngayong gabi.